Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Chinese warship at dalawang militia vessel namataan sa Panata Island. eight point four million pesos na halaga ng marijuana plantation sinunog sa Kalinga. Isang L P G at plastic warehouse sa Valenzuela City nasunog.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa patuloy na embeded maritime patrol ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa Kalayaan Island, muli na namang namataan ang isang barko ng China na Jiangkai two class frigate ng People's Liberation Army Navy kasama pa ang dalawang militia vessel sa karagatang sakop ng Panata Island sa West Philippine Sea kahapon. Namataan ang nasabing barko four point six nautical miles mula sa kinaroroonan ng B R P Andres Bonifacio mag-aalas otso ng umaga. Agad namang kinumpronta ng Philippine Navy ang nasabing barko ng China upang maitaboy ito sa exclusive economic zone ng bansa. Ayon sa Philippine Navy, hindi na daw bago ito sa kanila dahil kadalasan mas nakakalapit pa umano ang mga nasabing Chinese vessel sa barko ng Pilipinas. Sa kabuuan, naging matagumpay pa rin ang isinagawang maritime patrol ng A F P sa katubigan ng bansa. Aabot sa mahigit walong milyong pisong halaga ng marijuana plantation ang winasak at sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Cordillera Kalinga Provincial Office at mga lokal na kapulisan sa Barangay Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Nangyari ang operasyon sa loob ng magkasunod na araw at tinatayang nasa mahigit forty-two thousand na fully grown marijuana plants ang nadiskubre ng mga otoridad. Ayon sa PDEA C A R, tinatayang nasa eight point four million pesos ang street value ng mga sinunog na marijuana. Wala namang natagpuang cultivator sa lugar at patuloy pa rin na inaalam ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng iligal na aktibidad. Sumiklab ang sunog sa isang warehouse sa Templaza Street sa Barangay Marulas, Valenzuela City nitong Biyernes ng hapon. Ang nasabing warehouse ay naglalaman ng mga L P G tank at iba pang mga kagamitan sa bahay tulad ng balde, plastic, drawer at foam. Ayon sa B F P Valenzuela, sumiklab ang apoy bandang alas dos ng hapon at inakyat pa ito sa ikatlong alarma bandang two twenty-eight ng hapon bago ito tuluyang naapula. Dagdag pa ng B F P na aabot sa isang daang piraso na L P G tank ang sumabog dahilan ng matagal na pagkakaapula ng apoy. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan sa insidente habang patuloy pa rin ang investigasyon sa sunog. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.